Hello. Uh, good morning Luzon, Visayas at uh, Mindanao at maging sa abroad po. Good morning po sa inyo. Uh, muli ako'y magbabahagi ng orasyon. Ito yung orasyon uh, upang hindi ka tabla ng matinding sumpa. Alam naman po natin na ang sumpa ay maraming klase na uh, pamamaraan tulad ng uh, sumpa ka sa kamalama, kamalasan, uh, lagi kang nagkakasakit, uh, basta maraming klase ang sumpa. Sa, sa lahat ng mga yon, isa lang po ang ating orasyon. Ito po yung uh, orasyon hindi tabla ng matinding sumpa. Yon, kung inyo pong magustuhan, ay uh, panoorin nyo po hanggang sa matapos. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, uh, subscribe na po kayo. So, intro muna po tayo. Oh, welcome back sa aking channel, Albularyo ng uh, Angeles. Muli, uh, naway datnan kayo ng aking video nito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. Uh, lubos po ako nagpapasalamat sa inyo, mga solid followers ko, subscriber, uh, mga members ko. Maraming salamat sa inyo, uh, viewers at non-subscriber. Uh, At ikaw po nanonood ngayon, maraming maraming pong salamat sa iyo. Naway uh, pagpalain ka ng ating uh, Malikha sa pamamagitan uh, sa inyong mga gawain. Uh, shout out sa lahat uh, ng kapwa ko antingero at albularyo na, na, at sa mga nag-aaral na tulad nito, lahat sa lahat ng Pinoy na naniniwala sa mga orasyon. Uh, shout out po sa inyo. Nilahat ko na po uh, para hindi ko na po kayo isa-isahin. Pero bago ako magbahagi, ay uh, ako'y nagpapasalamat sa uh, umorder ng uh, apat na libreto. So yan, gawa na, may papasipin ko na po yan. Uh, ito po ay uh, ano, uh, nandito yung mga orasyon, lis bala, uh, upang hindi pumutok ang baril, uh, uh, mga poder at kabal, nandito na rin po. At may mga talandro po yan na matitindi tulad ng uh, Ox, Kidlat, O X, at uh, ano, uh, eight A D. May, at yung mga dasal niya ay nandito rin. So may iba pang talandro dyan, may Infinito uh, Diyos, uh, at saka yung banal na pangalan. So salamat. Ang dalawa dito ay sundalo ang nag-order, paggawa. Ang, uh, ang ilan naman ay ito, uh, albularyo, dalawa in order. So yan. At Tatlo itong uh, ganito na ito, itong maliit naman, ito ay panggamutan, uh, combat spiritual. Halimbawa, nagagamot po kayo ng mga kulam, barang, elemento, impact, aswang. Ito po yun, two hundred pages bawat yan, two hundred pages. two hundred pages po yan nakapal. Tatlo yan, yung ito, uh, gagawin ko pa lang, lalagyan ko pa lang ng cover. Yan. So, salamat po sa nagpagawa nito. At ito naman yung sarili, sarili ko. Siyempre, dito, dito kinopya yan. Yan. Sa mga gusto magpagawa, uh, kontakin nyo lang ako sa WhatsApp number ko. Yan. Kung wala pa po kayong WhatsApp, ay mag-download po kayo ng WhatsApp sa Google Play Store at mag-register ng inyong mga cellphone number. Diyan nyo po ako kontakin. Huwag na po doon sa aking Facebook dahil uh, monetize na po ako. Eh, kapag ka nagpo-post ako doon ng mga ganito, ay uh, bawal pala sa negosyo yung Facebook pag monetize ka na. So, kontakin nyo lang po ako sa aking WhatsApp number. Kahit sa abroad po, tulad niya na may Japan po ako, nagpagawa siya ng isang libreto. So, yung panggamutan ay papasiping po natin kahit sa abroad pa. So, yun. Uh, yan, mapunta na po tayo sa aking uh, binabahagi. So, ang aking uh, binabahagi ay ang orasyong ito ay dinadasal bago lumabas ng bahay. Ito po ay uh, uh, umpisa nyo na uh, mag-sign of the cross, magdasal ng Ama Namin, at mag-wish. At uh, tatapos ng inyong wish, banggitin po ito ng tatlong beses. Yan po, tatlong beses nyo pong uh, ulit-ulitin yung orasyon na yan. Tapos pag natapos na, ay ihip nyo po sa inyo pong dibdib at sa kapaligiran. Ganyan. Paikot. Okay? Nawa ito ay makatulong sa inyo, yung aking binahagi ito. So God bless. Maraming maraming pong salamat.